So for today's video, samahan niyo ako sa gaganapin ko. Kaya ayun, tara. Bago nga pala ako pumunta ng church, nag-outfit check muna ako dito. Isang beses na ikot. Outfit check, outfit check. Fast forward na nga pala tayo, nasa church na nga pala kami dito. Dito nga is binibidyoan ko nga pala dito yung dalawa kong tropa. Naglalaro nga pala sila dito ng sarili nilang cellphone. Kaya ako dito, tamang vlog lang ako dito na binibidyoan ko sila dito. Yung dalawa kong tropa, shoutout sa dalawa kong tropa na yan. Dito kakalabitin ko yan. Sinasabi ko sa kanya, hindi ako yon, pero ako yon. Shoutout sa'yo, ang pangit-pangit mo, di joke lang. Kakalabitin ko nga dito yung tropa ko na yan. Sabi ko, hindi ako yon. Yung si Dandan nga pala yun nagkalabit sa kanya, pero ako talaga yon. Tamang antay nga pala kami dito mga guys ng second service. Papakita ko nga pala sa inyo kung ano nilalaro nila. Yung nilalaro nga pala nila dito yung bago sa Play Store, yung sa Black Blast. Pero matagal na yon. Di joke lang. Pinipigilan ko nga sila dito na tigilan na yung paglalaro nila kasi magsi-second service na kasi mamaya makikinig na lang kami. Naglalaro talaga sila dito. Ang kulit-kulit niya. Pipindutin ko pa yan. Di joke lang, hindi talaga. Ayaw talaga nila tumigil sa paglalaro nila ng game sa cellphone nila kasi magsi-second service na nga. So ayan, fast forward nga pala tayo. Magsisimula na nga pala yung second service. Papatay na ilaw dito. Ayan na nga, boom. Pinatay na, nakatayo na nga pala kami dyan. Papakita ko si Patrick dyan, saka si Daniel. Ang cute-cute niya, sarap niya sampalin. Di joke lang yan, mga tol. Kung napapansin nyo, bago nga dyan yung damit ko, keep real. Hindi joke lang, bagong laba lang yan. Bagong kuha sa sambayan. Mag-worship na nga pala kami dito mga guys. Papakita ko nga pala sa inyo si Aaron. Sabi niya papakita ko daw siya, di joke lang, pinakita ko lang talaga siya dito. Shoutout sa kanya, si Aaron. Hindi niyo itatanong, puro 4 minutes nga pala yung mga vlog ko dito kasi hindi ko pa masyado sanay yung mga 7 minutes, 8 minutes na video ko sa mga vlogs ko. Kaya hanggang doon lang ako sa 4 minutes, sa 5 minutes sa mga ine-edit ko. Kaya dito, umuwi na nga pala kami dito nila JR Dandan. Maglulugaw nga pala kami dito, pinag-uusapan na nga pala namin. Fast forward na nga pala tayo dito mga guys. Naglalakad na nga pala kami papuntang Lugawan. Fast forward na nga pala tayo guys, nasa Lugawan na nga pala kami.
30.
Sir,
45 lahat.
Kano mo kayo?
Tatlo po.
Tatlo nga po.
Apo.
Apo. Take three. Buy one take.
Buy one take.
Ayan yung manglilibre sa amin.
Hindi ako yun, si Dandan yun. Kami na.
Dito nga pala guys, nagpalit kami dito ni JR ng upuan kasi Against the light talaga dito kasi napakaliwanag na talaga sa camera ko. Kala mo talaga kukunin na ako eh, na di joke lang yan yun sa mga nanonood. Dito pala mga guys, kakain na kami dito ng lugaw. Inahalo-halo ko na dito yung lugaw ko na may bawang. Lalagyan ko mamaya ng toyo yan para maging adobo na. Dito pala mga guys, kukunin ko na yung toyo kay JR kasi hiningi niya sa matanda yung toyo na yun. Tinanong niya pala muna kung toyo daw talaga yan or patis. Sabi ng matanda is toyo daw. Sabi ni JR, lagyan daw namin toyo yung lugaw namin para maging adobo na talaga. Mangulay itim talaga yung lugaw namin. Ayan, tinatakan ko na dito yung lugaw ko para maging adobong lugaw. Minekos-mekos ko na nga pala dyan yung lugaw ko. Kakainin ko na nga pala dito mga guys yung lugaw ko na adobo. Parang naramihan ko ata dito yung toyo dito guys kasi sobrang alat na talaga dito ng lugaw ko. Di joke lang, mainit na talaga kaya iniiban ko. Dinadaan-daan ko nga pala dito. Kaya ganyan ako kumain ng lugaw guys para iwas talaga tayo sa paso para hindi tayo magkasingaw dito guys. Kung itatanong nyo nga pala guys kung ano lugaw itong pinuntahan namin, adobong lugaw nga pala itong nilawa namin ni JR. Di joke lang yan, lugaw talaga to. Fast forward tayo guys.
Minawawala po kayo dito mga photo.
Kung napapanood nyo to.
Hindi naman ang photo. Dito lang po kami sa Giyo.
Shoutout nga pala sa nakita namin ID picture ata eh po 2x2 pic nga pala yon. Nadampot nga pala namin yung picture. Nandito nga pala kami sa Gio. Dito nga is bigla akong naging malungkot dito. Bigla akong naging sad boy dyan. Pinasok na JR dito sa tetenga ko. Sabi ko sa ilalim. Yun, naka-smile pala ako dyan. Hindi pala ako malungkot dyan. Tara, kaya tara na. Natawa dito sa JR biglaan. Don't forget, share and follow. Bye!